Inabot nga ng pangbabash itong si LeBron James matapos niya nga itong gawin ngayong off-season. Pero bago yan ay sandali muna nating pag-usapan itong si Russell Westbrook at ang sentro ng Golden State Warriors na si Kevon Looney. Sa kanila kasing off-season workout, sa kanilang off-season run ay nagkasama itong si Looney pati na rin si Russ. At matapos nga nito ay binigyang respect neto ni Westbrook itong si Kevon. Sabi niya nga na matagal na nga daw itong si Looney sa NBA, hindi daw dahil sa kanyang athleticism, sa kanyang mga tricks na ginagawa sa court, kung hindi dahil he does his job every night. At matapos nga niya na ito namang si Kevon ang nagbigay mensahe sa mga batang player na may pangarap nga na pumasok sa NBA. Sabi niya nga na ang lahat nga daw ng player ngayon ay sinusubukan na magdagdag ng napakaraming skills nga daw sa kanilang paglalaro ng basketball. At ang sabi ni Looney, hindi nga daw dapat ganon. Ang dapat lang daw gawin ay mag-focus sa isang bagay kung saan ikaw ay may potensyal at yun daw talagang pagtuunan mo ng pansin at doon ka nga daw talaga magpalakas. Kumbaga sa kaso ni Kevon Looney, rebounding ang kanyang finocus at talaga namang nagpagaling nga siya doon. Inimprove niya yung skill na yon. At ngayon naman mga idol ay napakagaling niya na nga talaga pagdating sa departamento ng rebounding, at ayan din ang dahilan kung bakit sobrang valuable na nga rin siya para sa Warriors ngayon. At talaga nga naman mga idol, napakagandang payo nito mula sa 3-time NBA champion na si Kevon Looney. Alam naman natin na iilan lang ang pumapasok sa NBA at nagiging superstar, mga franchise player, at marami nga na pumapasok sa NBA ay mga role players lamang. Kaya't ang payo ni Looney na mag-focus sa isang bagay at doon ka magpalakas ay talaga nga namang fitting or saktong-sakto sa halos lahat ng NBA players ngayon at sa mga upcoming NBA players din. Anyways, ngayon ay ating ang pag-usapan ng pangbabash na inabot nga ni LeBron James mula sa mga NBA fans. Matapos kasing i-post ng NBA trainer na si Chris Brickley mga idol ang workout video ni LeBron James, kung saan mga idol ay noticeably na parang ang bagal nga ni LeBron James dito at hindi nga game speed ang kanyang ensayo, ay komento nga ng maraming NBA fan mga idol na it's crazy nga daw na ngayon ay all-time leading scorer na si LeBron pero he has no bag nga daw pagdating nga daw in creating his own shot. Yung iba naman ay love LeBron but he has no bag. All IQ nga daw and strength itong si LeBron James. Sabi nga nung isa na yung first move nga daw ni LeBron James sa video na ito ay wala nga daw maluloko doon. Hindi nga daw makakaloko yung kanyang crossovers na ginawa.
Yan nga mga idol ang ilan sa pangbabash ng maraming NBA fans sa comment section nga ng post na ito. Kumbaga ang pinalalabas nga ng mga nang bash dito kay LeBron na no bag, itong si LBJ ay no skills. Itong si LeBron James na panay katawan, all strength nga lang daw ang kanyang ginagamit in the NBA. Pero kung may mga nang bash, meron din ang mga nagtanggol mga idol. Sinabi nga ng isa dito na the skills is there, the bag is there nga daw. Hindi lang nga daw ito kasing flashy ng ibang mga NBA players na todo crossover to the left, to the right, step back. Kaya nga daw sinasabi nila na walang bag. Yung isa naman sinabi na wild nga daw ang mga nagsasabi na LeBron James has no bag. He is the all-time leading scorer nga daw for a reason. Yan mga idol ang pangbabash na inabot ni LeBron James, pero hindi nagtapos doon dahil meron din naman na mga fans na nagtanggol nga sa kanya. Kayo mga idol, anong masasabi nyo dito sa mga komento ng mga NBA fans na LeBron James has no bag, LeBron James has no skill? Komento nyo lamang yan.